Hunyo, nineteen forty-two Caucasus.
nineteen forty-two.
Kailangan ni Hitler ng langis upang magpatuloy sa giyera.
Caucasus. Hitler needed oil to continue the war.
Sinabi niya, nais niyang alisin ang Bolshevismo, ang kanyang hangarin, upang magkaroon ng kahulugan ng isang nakatutuwang ideya ng imperyo ng mundo.
He said he wanted to eliminate Bolshevism. His aim? To make sense of the crazy idea of a world empire.
Manchmal ging
Sa ilang mga lugar, ang panghihimasok ay napakabilis na iniisip namin ang, oh Diyos, paano masisiguro ang mga munisayon sa napakalayong distansya? Ang madalas na paghinto ay kailangang gawin dahil sa kakulangan ng gasolina at mga munisayon.
Frequent
Ipinakita ng giyera ang tunay na mukha nito.
gelaufen,
He ran in my direction and said, "I'm injured."
Tumakbo siya papunta sa direksyon ko at sinabing, "Nasugatan ako."
He had his intestines in his hands.
Darating siya. May bituka siya sa mga kamay, simpleng lumapit siya sa akin.
He was simply coming towards me. He was the first injured man I saw.
Siya ang unang nasugatan na nakita ko.
den ich gesehen habe.
At ito lamang ang simula.
And this was only the beginning.
Sa sandaling ang mga sundalo sa Don, hinati ni Hitler ang puwersa sa dalawa.
Soon as the As soon as the soldiers got to the Don, Hitler divided the forces in two.
Two.
Ang puwersa ng B ay patungo sa Stalingrad, at ang isang puwersa ng A sa langis.
The B force was heading to Stalingrad, and the A, and the A force to the oil. But Stalin had already destroyed the oil rigs.
Ngunit sinira na ni Stalin ang mga oil rig. Walang ideya sa Stalingrad tungkol sa kung anong mangyayari.
Stalingrad had no idea about what would happen. There was hardly any Soviet soldier in the city.
Halos walang mga sundalong Sobyet sa lungsod.
Мы не знали.
Tinanong namin ang mga tropa na bumalik mula sa harap, mga lalaki, hindi niyo hahayaan ang mga pasista na maabot ang Stalingrad, hindi ba?
We asked the troops coming back from the front, "Hey guys, you won't let the fascists reach Stalingrad, will you?" They answered, "No way.
Sumagot sila, hindi. Paano mo maiisip na hindi nila mapamahalaan?
How can you think that?" They won't be able to. And we trusted them.
At pinagkakatiwalaan namin sila.
К этому отнеслись.
Agosto, nineteen forty-two.
August nineteen forty-two.
Mga eroplano ng Aleman sa paglipas ng Stalingrad.
German airplanes over Stalingrad.
Daan-daang toneladang bomba ang sumisira sa lungsod.
Hundreds of tons of bombs were destroying the city.
Kailangang makuha ng sikat na ika-anim na hukbo ang metropolis sa baybayin ng Volga bago ang taglamig.
The Sixth Army had to capture the metropolis on the coast of the Volga before winter.
Ang mga general ay nag-aalinlangan, ang frontline ay masyadong mahaba at ang mga puwersa ng reserba ay mahina.
The generals were in doubt. The front line was too long and the reserve forces were quite weak.
But Hitler wanted to capture the city named after Stalin anyway.
Ngunit nais ni Hitler na makuha pa rin ang lungsod na nagngangalang Stalin. Samantala, naghahanda si Stalin para sa kontra-atake, na nagpapadala ng mga sariwang puwersa mula sa Siberia.
Meanwhile, Stalin was preparing for a counterattack, sending fresh forces from Siberia.
Ngunit sa lungsod, nakikipaglaban pa rin ang mga sibilyan at sundalo ng Ruso, kailangan nilang makipaglaban para sa bawat sentimo.
Сталина был приказ: ни шагу назад.
Stalin gave the order, stand fast.
Ibinigay ni Stalin ang utos, tumayo ka ng mabilis, iyan iyon.
That was it. But we understood the order well.
Ngunit naintindihan natin ng maayos ang utos.
For us, there was no other country. The river Volga was the last line.
Para sa amin, walang ibang bansa.
We had to die or win over Hitler here.
Ang Ilog Volga ang huling pagkakataon, kailangan naming mamatay o manalo kay Hitler dito.
October.
Oktubre, ipaglaban ang pabrika ng sandata ng Pulang Brigada.
Fight for the Red Brigade Weapon Factory. A desperate fight, street by street, house by house.
Isang desperadong away na kalye sa kalye, bahay sa bahay. Isang bala sa aking baga at gumawa ito ng isang malaking butas sa aking likod, ang aking baga at mga buto-buto.
A bullet hit my lungs, and it made a huge hole in my back, and my lungs and my ribs, and I was breathing through that.
Humihinga ako sa pamamagitan nito. Sa pamamagitan ng aking ilong at bibig.
Through my nose and mouth, I couldn't, they were full.
Hindi ko magawa, sila ay puno.
So I was breathing heavily, and I was thinking that I would die, but I didn't want to die.
Kaya humihinga ako ng malubha at iniisip ko na mamamatay ako, ngunit ayokong mamatay.
I didn't want to.
Weiß Gott, ich will nicht sterben, ich will nicht sterben.
Ayokong. Ik di nagtagal na wala ang buong hukbo.
The whole army was lost.
Kalabinsyam ng Nobyembre, kontra-atake. Bago at sariwang puwersang Sobyet ang umaatake sa masamang sandatang puwersang Aleman na nakikipaglaban sa mga pakpak.
New and fresh Soviet forces were attacking the badly armed German forces fighting on the wings.
Sa kabila ng paglaban ng sigaw ay pinaligiran ng Russia ang kaldero.
Despite stout resistance, the Russians encircled the cauldron.
Tatlundaang libo ang nabitag.
Thousand were trapped.
Utos ni Hitler, huwag kang susuko.
Hitler's order? Don't give up. Goering promised air supply.
Ipinangako ni Göring ang supply sa himpapawid, isang nakatutuwang pag-iisip.
A crazy thought.
Food, petrol, ammunition, hardly anything arrived to the cauldron, and hardly any of the injured could get out of there.
Pagkain, gasolina, bala, halos walang dumating sa kaldero. At halos wala sa sinumang nasugatan ay maaaring makalabas, gulat at kawalan ng pag-asa ang nagtataglay sa kanila.
Panic and despair possessed.
Und nur unter dem Begriff und den
Isa lang ang layunin ko, upang mailabas ang mga tao doon, kung hindi man ay hindi sila makakaligtas. Hindi ko makalimutan ang hiyawan, angal, ang daing. Ang ingay lamang ng makina ang mas malakas kaysa sa kanila.
Than they were.
das dann übertönt.
Ang mga Sobyet ay higit na nagsasara ng bilog. Ang mga nakulong sundalo ay mailigtas lamang mula sa labas. Ang gawain ay dapat gawin ng apat na tropa ng tangke ng Aleman.
The task was to be done by four German tank troops.
Nabigo ang pagtatangka nila.
The attempt failed.
Und am Heiligabend dann.
Sa bisperas ng Pasko, ang putok ng dulo ng baril ay umuusad pa at patungo sa timog at hindi nagtagal, dumating ang balita, tapos na ang kontra-atake.
The muzzle fires were progressing further and further to the south, and not long after, the news arrived. The counterattack was over. For me, it was clear that our fate was sealed.
Para sa akin, malinaw na naselyohan ang aming kapalaran.
There was no way out.
Walang makalabas. Pasko sa Stalingrad ng walang pansamantalang kapayapaan.
Christmas in Stalingrad without armistice.
Bawas ang forty degree ang lamig at tagutom ay pumatay sa maraming tao kaysa sa away.
Minus forty degrees, the cold and famine killed more people than the fights.
Alam mo, kapag ang mga kamay at paa ay nag-iitim, nangangahulugang frostbite.
When hands and feet turn black, that means frostbite.
Kailangan silang maputol.
They have to be cut off.
Ang amputasyon ay ang nag-iisang solusyon, wala tayong ibang magawa.
Amputation was the only solution. We couldn't do anything, anything else.
Nach Amputation, was anderes gab es ja nicht.
Enero, nineteen forty-three.
January nineteen forty-three, the Red Army started the final countdown.
Sinimulan ng Pulang Hukbo ang huling countdown.
In the cauldron, the fight was simply for survival.
Sa kaldero ng laban ay para lamang sa kaligtasan. Ang hukbo ay malapit na sa huli.
The army was near its last.
Es wurde
Ang mga kabayo, na namatay ilang linggo bago, ay namamaga at nagsimulang mabulok. Sumabog kami ng mga hand grenade at niluto ang mga giniling ng karne gamit ang lusik.
und dann wurde das Pferdefleisch in Schneewasser gekocht.
Mula ngayon ang kamatayan ang pinuno.
From then on, death was the rule.
Sa bodega ng basag na bayan, natagpuan ng mga sundalo ng Pulang Hukbo ang natitirang pinalo na hukbo. Ilan lamang sa mga nakaligtas sila ay lubos na naubos at nagugutom din.
Only a few survivors, they were totally exhausted and starving.
Ang Stalingrad ay higit pa sa isang tagumpay para sa mga Sobyet, ang nimbus ng hindi matalo na Wehrmacht ay bumagsak.
Stalingrad was more than a victory for the Soviets. The nimbus of the unbeatable Wehrmacht had fallen.
Люди, было жалко, жалко.
Naaawa lang ang isa sa mga taong iyon.
Only feel sorry for those people. They were half frozen, tired, starving.
Kalahating nagyelo, pagod at gutom.
I felt sorry for them.
Naaawa kami sa kanila. Marami sa mga umiiyak.
A lot of them were crying. They understood what had happened to them.
Naiintindihan nila kung ano ang kinuha mula sa Aleman.
As a matter of fact, all of them should have been taken to hospital. They were ill.
May sakit sila. Hindi ko nakita anumang malusog na sundalong Aleman sa kanila.
I didn't see any healthy German soldier there.
Von denen sind
Karamihan sa kanila ay namatay sa gutom o nagyeyelong mamatay. Maraming pinatay ng typhoid fever sa mga kampo. Ito ay kakilakilabot.
two hundred thousand dead.
Dalawandaang libo ang namatay, nakaligtas ang mga general.
The generals survived.
Isa lamang sa kanila ang hindi umuwi.
Only one of them did not come home.
Ang Aleman, kahit na makalipas ang isang libong taon, ay kailangang bigkasan ang salitang Stalingrad, na may isang sagradong panginginig at dapat tandaan na ang Germany sa wakas ay tinatakan ang kapalaran ng huling tagumpay doon.
German, even after a thousand years, will have to pronounce the word Stalingrad with a sacred shiver and has to remember that Germany finally sealed the fate of final victory there.
Ang labanan sa Stalingrad isa sa pagbabagong punto ng digmaang pangdaigdig.
The Stalingrad battle, one of the turning points of the World War.